At eto na naman po muli ang isang edisyon ng ating reaction video. Bago po ang lahat, syempre po mega love shoutout muna kay Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab for today's reaction video. Sa mga nag-aabang po ng update dito po kay Rhiena, gawan po natin ng reaction. Ang isa sa mga pumukaw ng aking atensyon sa comment section in regards po sa mga content natin patungkol dito po kay Rhiena. Katapusan na, katapusan na po. Ano po ang sabi ni Nanay Melanie kay Kuya Val? Sa katapusan ay dadalhin na po sa Saint Luke, Saint Luke's, itong si Rhiena para di umano ay mapatignan na at mapacheck up. At uh, sabi nga po ni Madam uh, Rowinim ay nagpapasalamat po siya sa kanyang mga big time sponsors na kasama po sa kanilang grupo. At uh, di umano allegedly ay pati po yung one M sponsor ay nasa partido na rin po nila. Base pa po dito regarding sa issue na ito, ay may mga nabalitaan tayo na hindi naman daw po talaga sa mismong Saint Luke's dadalhin, no? Ito pong si uh, Rhiena. Uh, bagkus, uh, tatlo po yan sa pagkakaalam ko po. Yung main, tapos yung isa sa may B G C, and at the same time, nababasa po natin na pinopost na ito nga daw pong si Rhiena ay dadalhin nga po dito sa Saint Luke's Medical Extension, no? So, ang titignan po natin Saint Luke Medical Extension, yan po yung nasa Ermita. At uh, ito pong uh, extension na ito or clinic na ito ay yung mga pinupuntahan po natin ng mga kababayan po natin, no? Na pupunta sa ibang bansa. To be specific, sa Amerika, sa Canada, sa Australia. Marami-marami pong ino-offer ang Saint Luke's. Uh, na mga bansa na pwede pong puntahan na makakapagbigay sila ng uh, uh, go clearance, no, in regards po sa health certificate. So, ito po, pinagdugtong ko lamang po ito sa isa sa mga naging comment po, no, sa ating video upload patungkol po kay Rhiena na kung saan ay parang nakapagtaka lamang ay parang tugmang-tugma doon po sa plano nilang uh, pagpunta dito po sa Saint Luke's Extension. Bakit ko po nasabi yun? Kasi po ito po, no? Basahin po natin. Sabi po ni Ma'am Marcelina Gillias, one one three zero, yan eleven hours ago nung uh, uh, um, inilatag niya po itong comment na ito sa ating uh, live streaming na may content. Tara, pakinggan natin mga kabeshi na nag-live tayo noong last eleven days ago. Siguro napanood po niya, nakapag-comment po siya dito. At ito na nga, no? Ito na ang kanyang comment. Good A M or P M. I am a viewer ever since B S M started on Y T. All vloggers pinapanood ko itong Rowename and Rhiena's community. I medical certificate for use if ever take Rhiena's abroad.
Medical certificate for use if ever take Rhiena abroad. Ito ay kailangan sa border. This, if they do this, ito nasabi niya nga itong daw po ay uh, kidnapping. Pero, eh, set aside po natin, isang pag-usapan po natin dito ay kung bakit dinala doon po sa Saint Luke's Medical Extension, ito pong uh, plano nilang dadalhin itong si Rhiena. Sabi niya, I was reading conversation from this group. Ibig sabihin, si Madam Marcelina ay nakapasok sa grupo nila Madam Rowan Emma. Pakikon po ito, Madam Rowan Emma, kung mapanood po ninyo, pakiklaro po, no? Kasi sabi po ni Madam Marcelina, I was reading conversation from this group is on how they can bring her to the other country, who can give money from the government. Canada do that, but there's an inves- investigation first. At yung pinahuli ay yung pong uh, taga-Canada, no? So I suppose si Ma'am Marcelina Gilias ay taga-Canada. So, ayun, no, himay-himayin po natin. Unang-una sa lahat, kung titignan po natin, maaaring pinasok ko po no, yung website ng Saint Luke Medical Ex- uh, Center Extension, ayan po, no. Ito po ay extension ng Saint Luke's na ang uh, in-offer po nila ay mga U S A visa applicant, Australian, Canadian, Canadian, New Zealand, uh, South Korean, at mga iba pa pong bansa, no? At base nga po dito sa naging uh, comment ni Madam Marcelina ay uh, di umano ay parang nakikinita po natin, no, we assume na itong si Rhiena kaya po talagang pinupush nila na mapadala or uh, maipa-check up sa Saint Luke is double purpose, mga Kalingap at Kabagis. Bakit ko po nasabing double purpose? Una, check upin, i-really evaluate kung ano yung kalagayan. At syempre po, pag nagkaroon po ng re- re-evaluation sa check-up, ay magkakaroon po ng findings and may uh, doctor's report, magkakaroon po ng medical certificate na galing po ng Saint Luke or Saint Luke's. At pag na-acquired po itong certificate na ito, mahal, ay po pwede na po mailabas. No, maaaring pagkabagis po pwede nang mailabas itong si Rhiena palabas ng Pilipinas. At uh, base po sa nakita natin or nabasa natin comment galing kay Ma'am Marcelina, ay uh, ginagawa nila ito para nga po makakuha ng certificate sa Saint Luke itong si Rhiena.
At base rin po sa tinignan nating uh, website, official website ng Saint Luke's, ay mga big countries ang, uh, nago, ang kinikita nila para mabigyan po ng uh, uh, medical certification para makapag-acquire po ng visa. Siguro mga kalingap at kabagis, sabi po ni Ma'am Marcelina, sa government nga daw po ng Canada ay uh, nagbibigay ng financial assistance ang gobyerno or pagtulong sa mga ganitong may karamdaman or pasyente kung makakan po no may evaluate po nila na talagang deserving na mabigyan ng uh, financial aid ito po nga uh, dadalhing pasyente yan po sa bansa nila. So, Ma'am Rowinim, tanong lang, kasama po ba ito sa plano ninyo na ito pong dadalhin sa ibang bansa kaya po talagang pinupush ang uh, pagpunta sa Saint Luke's para makapag-acquire ng uh, medical certificate and at the same time makakuha ng uh, visa para ito pong si Rhiena ay uh, makalabas ng uh, bansa sa ganyang kondisyon at uh, makakuha ng aid sa government ng ibang bansa. So, tanong lang naman to, Madam Rowan, no, at this for transparency at mali malin malinawan, no, yung mga nagmamahal kay Rhiena na hindi po alam yung totoong plano kasi na nangyayari dito is uh, nasa inner circle lamang po ng inyong grupo ang uh, nakakaalam ng inyong plano, no? At talagang dito, makakako natin, no, uh, masasummarize natin, syempre po, uh, kailangan ng parental consent ng mga ganyang klase ng bagay. Kaya po siguro ganun-ganun na lamang po ang uh, pangliligaw na ginawa ninyo kay Nanay Melanie para tuluyang kunin sa kustodiya ng Team Kalingap ito pong bata. So, kung sa akin lang, no, mga kalingap at kabagis, no, kung ang intensyon ay ganon, na makapag-acquire ng medical certificate at uh, may travel sa ibang bansa para mas masabi natin mas uh, espesyalista or mas uh, uh, high-tech ika nga ang gagawing uh, gamutan dito kay Rhiena, ay hindi po ako against doon, di ba? Marami pong mga viewers at uh, supporters ang magagalak kung ganito po talaga ang plano, no, ng inyong grupo. Pero kung titingnan po natin sa kabilang banda, ika nga ay bakit kailangan pang itago, di ba? Sa mga viewers at sa mga supporters ang uh, totoong layunin dito po sa pagpapagamot kay Rhiena. So, tanong lang naman po yun ng Madam Rowinim, no? At uh, sana masagot at uh, maliwanagan ang ating mga kababayan naghihintay ng update diyan po sa ginagawa po nga po ninyong pan, uh, tawag nito. Ginagawa po ninyong pagpapacheck up dito po kay Rhiena. So yun, mga kalingap, lamang po ang ating reaction video. So ano po po sa palagay ninyo? Ah, uh, may kato, may kan po kaya to itong comment ni Madam? Ah, uh, may masasabi po natin may substance ba or masasabi natin uh, medyo uh, pasok doon sa tema, ika nga, nung plano na pagdala dito po kay Rhiena sa Saint Luke's. So, mag-comment lang po kayo sa ating comment section, mga kalingap, pag-usapan po natin yan, no? So, yan, hanggang dito na lamang mga guys. Once again, maraming maraming salamat dahil sa dulo po ng ating reaction video ay araw na ito ay nasamahan niyo po muli guys. Peace, God first, God bless po. Bye-bye!